Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, it's me, Rodel's T V. Nandito po sa Dolomite Beach. And today is May one, twenty twenty-four po, ano, holiday. So, ayan po. Naisip ko po na dito ipagpatuloy yung aking Kalye Survey dahil uh, alam niyo po, pagka-holiday ay talagang pumupunta sa mga kagaya nito na free entrance. Okay po, diretso na po tayo sa video. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito may nakita akong dalawang uh, babae. Ano. Hello mga ate. Ma ma mawalang galang na po, ano.
Ay, hello po.
<laughs> Ako po si, pwedeng compress. Ako po si Kuya Rodel niyo, ano, and welcome sa Rodel's T V. Ano pong pangalan ni ate?
Rica po.
Rika? Ikaw?
Annalyn po.
Annalyn, pakilakas po yung boses, ano, hindi na ako gumamit ng lapel.
Ah.
Ngayon, ang tawag dito sa ginagawa ko ay Kalye Survey.
<laughs>
Kasi considered as kalye naman ito, although nasa Dolomite Beach tayo. Then, itong content ko ay ito, ay malapit na to, ano? Ito yung tinatawag na twenty-five, uh, twenty twenty-five midterm election next year. So, kailangan natin bumoto ng labing dalawang senador, ano? So, unang una dyan, ang malakas dyan, si former P R R D or Tatay Digong, ano, kahit matanda na siya, marami sa kanya nag-aamuki na lumaban sa pagkasenador, ano? Pangalawa, Senador Bato de la Rosa, Senador Bong Go, Attorney Harry Roque, Martin Romualdez, Imee Marcos, Leni Robredo, Kiko Pangilinan, Ralph Recto, Manny Pacquiao, Chel Diokno, Willie Revillame. Ngayon, itong pinakatanong, sino ang napupusuan nyo dito sa labing dalawang tinuran ko? Ikaw muna.
Si Digong?
Si Digong. Bakit si Digong?
Kasi parang parang kaya niyang ipaglaban yung Pilipinas sa mga war-war po na nangyayari.
Ah, okay.
Parang parang malakas yung laban niya po.
Oo. Nung bang presidente siya natin sa loob ng anim na taon, naramdaman, may naramdaman ka ba doon na pagbabago?
Sa meron din naman po.
Nung presidente siya? Oo. Kasi nasabi mo na siya ay kayang ipaglaban yung ating bansa.
Hmm.
So meron. Okay.
Meron naman.
Ikaw naman ate, sino naman?
Tatay Digong din po.
Bakit naman?
Kasi po nung ano, nung naging president siya, marami naman pong pagbabago din.
Oo.
Nung ano, yung, yung nagawa niya po.
Yung nagawa niya. Uh, itong inaapakan natin, kanino ba ito?
Sa war on drugs, sa kanya po.
<laughs> Okay. Okay, ito yung pangalawang tanong. Kayo ba? Kayo ba? Pagka bumoboto kayo, halimbawa sabihin natin labing dalawang senador, kinokompleto nyo ba o yung napupusuan nyo lang?
Ah, yung napupusuan.
Yung napupusuan, hindi naman po ano,
Napupusuan nyo lang. Okay, ikaw ang number one mo si Tatay Digong, ano? Sino yung op- ibang option mo dito? Kasi labing dalawang dapat nating iboto. Yung, sino pa yung pangalawang napupusuan mo?
parang hindi. Si Leni?
Ano ngayon?
Leni.
Leni?
Ah, so merong love team na tayo niyan.
No. <laughs>
<laughs> Bakit naman si former V P Leni Robredo?
Para, wala lang. <laughs> Parang hindi.
Wala lang. Oo. Pero yun, yun yung bet mo.
Parang sunod. Oo.
Oo. Ikaw naman ate, sino yung pangalawa mo dito?
Shell. Shell.
Meron pa ba?
Shell joke no.
Wala na. Chel Diokno?
Really, maraming pera yan.
Sino?
<laughs> Manny Pacquiao.
Chel Diokno.
Chel Diokno. Bakit si Attorney Chel Diokno?
Ay, siya ba yung sa ano? Sa
Naging lawyer siya ng ano sa human rights.
Yes, kaya gano'n parang marami po siyang alam para sa huma human
Oo. Oo. Marami din siyang alam
Oo.
rights, ah, magaling na abogado.
dahil magaling na abogado, ano? Okay.
Parang
Meron pa ba? Wala na.
Okey na
Okey na
Okay.
po 'yan.
po.
Wa- yan lang, tigdalawa lang kayo. Okay. Sige, hawakan niyo yan, ano? Papayagan na, papayagan ko kayo naguhitan. Yung parang one lang ganun. Para tapos papakita natin sa mga viewers, ano, para wala silang masabi.
Ah.
Sige.
Ito lang?
Oh, one, tapos sino yung pangalawa mo? Hindi, meron ka pang pangalawa eh.
Ay ay sige. Ito.
Yan, ikaw naman. Si Tatay Digong, then si Chel Diokno.
Ah, No.
Okay. Well, sa inyong dalawa ha, thank you, thank you very much. Peace hello mga kaibigan, mga viewers, ano, meron po ta akong nakitang dalawang binata, ano. Hello, mga sir, mga kuya, ano. Alam nyo, mahilig akong tumawag ng kuya, ano, dahil yun ay uh, pagbibigay galang, ano, respeto yun. Kahit matanda ako sa inyo, so kuya yung tawag ko sa inyo. Ganito, ako si Kuya Rodel nyo and welcome sa Rodel's T V, ano. Anong pangalan niya?
Maki po.
Ikaw?
Clark po.
Clark, okay. So, ang tawag dito sa ginagawa ko ay Kalye Survey, ano? Tapos, ito namang aking content ngayon ay twenty twenty-five midterm election next, next year na yan. Medyo malapit na, ano, May. Kailangan natin bumoto ng labindalawang senador, ano? Unang-una dyan, ang malakas ang tunog, si former P R R D or Tatay Digong, ano? Kahit matanda na siya, marami nag-aamuki sa kanya na lumaban sa pagkasenador, ano? Dahil uh, parang meron daw gustong baguhin. Ngayon, pangalawa dyan, si Senador Bato de la Rosa, Senador Bong Go, Attorney Harry Roque, Martin Romualdez, Imee Marcos, Leni Robredo, Kiko Pangilinan, Ralph Recto, Manny Pacquiao, Chel Diokno, Willie Revillame. Ngayon, ang pinakatanong ko, sino ang napupusuan nyo dito sa labing dalawang tinurang ko? Ikaw muna.
Para sa akin po si ano po eh, si Tatay Digong.
Bakit naman si Tatay Digong?
Kasi po nung term niya po, marami po siyang parang nabago sa Pilipinas po.
Oo. Ah, talaga?
Opo. Du
Ito bang, ito bang kinatatayo natin kanino to?
Kay ano po, kay Isko po. Isko Moreno.
Ay, kay Isko. Pero uh, kasama din yung national government, ano?
Yes po.
Okay. Ikaw naman, sino naman yung napupusuan mo dito?
Ah, si ano po, same din po with Maki, opo.
Tatay Digong. O bakit naman?
Ah, gano'n rin po na madami po siyang natulungan na
Natulungan at saka nagawa. Ngayon, kailangan natin bumoto kasi ng ano eh, ng labing uh, dalawang senador, ano. Dito ba sa tinukoy niyo na ang number one niyo si Tatay Digong, posible bang meron siya makasama dito yung ibang napupusuan niyo?
Para para sa akin po si ano po, um, si Senator De La Rosa po.
Senator Bato de la Rosa. Bakit naman si Senador, dating P N P chief?
Parang parehas po kasi sila ng personality po na inaano po, nag-ano po, parang inaano nila yung mga krimen dito sa sinusugpo ng mga krimen.
Oo. So ibig ibig mo sabihin, ibig mo sabihin maayos yung uh, peace and order natin noon.
Yes.
Okay. Ikaw naman, may option ka ba diyan?
Para sa akin lang naman.
Oo, okay lang yan. Okay lang yan. Ginagalang ng lahat yan, yung nakapanood nitong video ito, yung uh, opinion mo, ano. Ikaw naman, sino?
Ano sir, ah, para sa'kin sir, ah, parang tingin ko po si Senator Imee Marcos po.
Second option mo? Imee Marcos. Bakit naman si Madam Imee?
Tingin ko si kasi parang magka-close sila, gano'n.
Magka-close sila.
Ah.
Ayun lang. Meron pa bang iba? Wala na.
Wala na.
Pag-iisipan na.
Um, s- Si ano po, Senator Bong Go po.
Bong Go. <laughs> Bakit si Senador Bong Go?
Bong Go.
<laughs> Okay ah. O, bakit, bakit naman?
Parang isa rin po sa matunog yung pangalan po nung ano.
Uh, pamilyar ka ba dun sa kanyang malasakit ano, center?
O hindi po, pero napapanood ko siya sa balita.
Hindi. Okay. Ikaw, meron pa bang ano o pag-iisipan pa?
Si Manny Pacquiao.
Wala.
Uh, Manny Pacquiao, apat sa iyo ha. Ikaw?
Sa tingin ko yung kahit sila ano na po, si Bong Senator Bong Go po.
Oh, bakit si Senador Bong Go? Ano naman ang masasabi mo sa kanya?
Kasi sir lagi <laughs> kasama ni ano
Ni Tatay Digong?
Parang kanang kana kanang kamay niya ba, parang
opo, kanang kamay niya po, opo.
Ah, uh, uh, siya yung founder nung ano Malasakit Center ano,
pinagkaka
Opo.
na napapakinabangan hanggang ngayon kahit wala na si kahit dalawang taon nang magdadalawang taon nang wala si Tatay Digong. Okay. Papayagan ko kayong ano ano guhitan niyan kagaya ng nakikita nyo ano, base doon sa una mong ano yung tinuran ano si Tatay Digong, then the rest guhitan mo rin. Papakita natin sa ating mga viewers para wala silang masabi ano. Okay, sige, pakita natin, guhitan mo. Okay. Tapos sino pa yung iba mo? Si Bong Bato de la Rosa, tapos Bong Go, tsaka yung isa mo, si Manny Pacquiao ba?
Si Si Manny Pacquiao.
Okay, ikaw naman.
Ito po.
Pakita natin.
Tatay Digong po.
Tatay Digong, Senador Bong Go.
Senator po.
Sino yung pangatlo mo? Imee Marcos.
Opo.
Okay. Sige, hawakan nyo, ano. Okay, pakita nyo dito. Okay, sa inyong dalawa ha. Thank you, thank you very much.
Thank you po.
Thank you rin po.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito may nakita akong dalawang, isang kuya saka isang ate. Hello, ate, kuya. Mawalang galang na po. Ano. Ako po si Kuya Rodel nyo and welcome sa Rodel's T V. Ano. YouTuber po ako. Gumagawa po ako ng kalye survey about sa twenty twenty-five midterm election next year. Ano pong pangalan ni ate?
Michelle po.
Michelle, ikaw, kuya?
Bernie po.
Bernie, ano? Okay. Ito yung mga malalakas ang tunog na posible na maglaban-laban. Posible rin hindi kasi mayroong mga magbaback out yan eh. Unang-una dyan si former P R R D or Tatay Digong ano. So kahit matanda na siya, marami nag-aamuki sa kanya lumaban sa pagkasina senador ano. Ngayon, pangalawa dyan si Senador Bato de la Rosa, Senador Bong Go, Attorney Harry Roque, Speaker Martin Romualdez, Senador Imee Marcos, Leni Robredo, Kiko Pangilinan, Ralph Recto, Manny Pacquiao, Chel Diokno, Willie Revillame. Ngayon ang pinaka- pinakatanong ito, sino sa labing dalawang itong tinuran ko ang napupusuan mo? Ikaw muna, kuya.
Bong Go.
Bakit si Bong Go?
Siya lang yung nakikita kong may action.
Oo.
Sa dami kong nakikita sa kanya.
Na may action.
Opo.
So pamilyar ka ba doon sa kanyang Malasakit Center? Na hanggang ngayon napapakinabangan kahit dalawang taon nang wala si former P R R D?
Sa ngayon, nakakapanood ako sa mga probinsya, pumupunta siya sa mga ganun.
O, pumunta siya. Oo. Kasi yung mga naunang interview ko, ano, kalye survey ko, mga major operation, tapos pag ipinasok sa mala Malasakit Center, walang binabayaran. Oo, kahit daang libo yung ano nagagastos. Ikaw naman ate, sino naman yung napupusuan mo dito?
Si Tatay Digong po.
Bakit naman si Tatay Digong?
Kasi marami siyang ano ngayong naging presidente po siya. Gaya ng mga ano sa adik, mga ganyan.
Marami siyang nagawa. Oo. Nabawasan talaga yon.
Opo, na, madami pong nabawasan ngayon.
Okay, nabanggit niyo po yan. No? Sa ngayon po ba, May posible bang may nagsipagbalikan? Sa tingin nyo?
Ah,
Marami.
Marami.
Marami po.
<laughs> So, ibig sabihin, nag, nag, ano, bumalik na yung mga zombie.
marami pa rin.
Opo. <laughs> Hindi po mawala talaga.
<laughs> Oh, hindi talaga mawala. Okay. Ngayon, kailangan natin bumoto kasi ng labing dalawang senador. Ano? Ito pa, pagka kayo ba bumoboto, kinokumpleto nyo bang labing dalawa o yung napupusuan nyo lang?
Hmm, kinukumpleto ko po.
Kinokumpleto para hindi sayang. Ikaw ate, kinokumpleto mo?
Opo, ganun din po.
Okay, ganito. Last question ano. Sino, kasi labing dalawa yan. Sino yung ibang option nyo dito? Yung ibang napupusuan mo, malibang kay Bong Go?
Si Senador Raffy.
Rap, Raffy Tulfo?
Raffy Tulfo.
Hindi, wala siya dito eh. Oh, wala siya dyan eh.
Ah, wala pa siya dyan.
Wala siya dyan.
Ako si Leni, Leni Robredo sa akin.
Oo. Leni Robredo sa'yo. Bakit naman si Madam Leni? Former V P Leni?
Kasi na ano ko rin na parang may pagbabago rin pa, kung sakaling siya nanalo sa ngayon.
Oo. Kung siya kalin siya na nung last election.
Parang feel ko lang po. Feel ko lang, opo.
So, ang, ang unang-una sa'yo si Tatay Digong.
Opo.
Tapos pangalawa si Leni Robredo. Hindi kaya magkaroon ng love team yan? Ha? <laughs> Oo. Vice President sa V P tapos parehong magsasama sa Senado. Ikaw, sino yung second option mo, bro?
Si Bato lang.
Bato, bakit na naman si Senador Bato?
Para maituloy yung magandang pamamalakad sa uh, opo.
Yung alin? Ni Digong nung araw. Oo. Okay. Good. Sa, sa pananaw nyo ba, para sa inyo lang, ano, opinion nyo lang, gusto nyo bang ipagpatuloy yung ano, war on drugs? Sa tingin nyo?
Para sa akin, hindi.
Hindi, okay. Ikaw, hindi. Oo. Pero gusto nyo na maayos yung ating peace and order.
Opo.
Okay. So, well, sa inyong dalawa, no? Wala na, wala na.
Wala na po.
Okay. Hawakan nyo yan. So, papayagan ko kayong guhitan base sa nakikita nyo dyan, ano? At ipapakita natin sa ating mga viewers. Ano?
Igaganito na namin.
Oh, yan, yung nakikita mo yan. Yan, ganyan, ganyan na lang. Guhitan mo yung unang napili mo na iboboto mo. Bong Go. Tapos sino yung pangalawa mo? Bato de la Rosa. Okay, ikaw naman ate. Si ate ay si Love Team. <laughs> Okay ate, pakita natin.
Ay, sorry.
Okay, sige.
Si tatay,
Yan. Ta. Isa, tapos si Leni Robredo. Isa.
may love team talaga gusto niya.
Okay. <laughs> Okay. Okay sa inyong dalawa ha. Bro and sis, ha, thank you very much. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito may nakita po akong dalawang dalaga. Ano? Hello mga ate. Mawalang galang na po sa inyo.
Hello po.
Ano? Ako po si Kuya Rodel nyo and welcome po sa Rodel's T V. Ano po pangalan ni ate?
Pangalan ko po si Kai.
Ikaw po?
Si Dads po.
Pwede pong ano, compress ng konti. Okay, yan, kitang-kita na po. Ngayon po, ang tawag dito sa ginagawa ko ay Kalye Survey. Ano? Ngayon, ang content ko naman ay twenty twenty-five midterm election. So, kailangan natin bumoto ng labindalawang senador next year. Unang-una dyan, malakas ang tunog kahit matanda na si former P R R D or Tatay Digong. So marami sa kanya nag-aamukin na lumaban sa pagkasenador. Ano? Pangalawa, Senador Bato de la Rosa, Senador Bong Go, Attorney Harry Roque, Speaker Martin Romualdez, Senador Imee Marcos, former V P Leni Robredo, Senador Kiko Pangilinan, former Ralph Recto, former Senator Manny Pacquiao, Attorney Chel Diokno, Willie Revillame. Ngayon, ang pinakatanong ko po, Dito sa labing dalawang tinuran ko, sino yung napupusuan mo? Ikaw muna, ate.
Ako si Tatay Digong po.
Bakit po si Tatay Digong?
Madami na siya nang nagawa.
Oo.
Kung, kung ano.
Nung siya'y presidente.
Opo.
Okay. Ikaw naman, ate, sino?
Tatay Digong pa rin.
O, bakit naman?
Maganda po yung kanyang pamamalakad.
Nung siya'y presidente natin.
Yes.
Ramdam po ba yun?
Yes. Opo.
Ah, okay. Ngayon po, kailangan natin bumoto kasi ng labing dalawang senador. Anyway, pagka kayo ba'y bumoboto, kinokompleto nyo bang labing dalawa or yung napupusuan nyo lang?
No kompleto.
Kinokompleto para hindi sayang, ano?
Yes.
Ngayon, meron ka bang second option, ate?
Wala na.
Wala? Si Tatay Digong lang? Ikaw naman?
Tatay Digong pa.
Ikaw, wala dito?
Wala.
Okay.
Tatay Digong.
Sige, hawakan nyo po yan, ano? So, bibigyan ko kayo ng karapatan na guhitan base dyan sa nakikita nyo, ano? Tapos ipapakita natin sa ating mga viewers. Sige, guhitan mo. Yan. So, ikaw naman. Okay. Well, sige. Sa inyong dalawa, ha. Thank you, thank you very much. Eh, ito po mga kaibigan, mga viewers, ano yung aking tally board, ano, former P R R D, nakakuha po ng uh, pito, Bato de la Rosa two, Senador Bong Go three, Senador Imee Marcos one, former uh, V P Leni Robredo two, Manny Pacquiao one, Attorney Chel Diokno one. Okay po. Peace, ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, inyo pong napakinggan yung aking mga lahat ng in-interview. Ano. Ngayon po <laughs> dito sa aking kalye survey dito sa Dolomite Beach, ano, para dito sa twenty twenty-five midterm election. Naku po, nakakuha na naman po ng uh, pinakamataas ang uh, dating uh, former P R R D Tatay Digong po, ano, nakakuha po siya ng pito. Kaya sa mulit muli mga kaibigan, ano, subaybayan niyo po talaga yung aking kalye survey dahil talagang mawiwili kayo. So bawat content, bawat uh, episode po, ano, talaga pong aking uh, binabago. Pangalawa po, maraming maraming salamat po sa suporta sa aking munting channel and uh, thank you, thank you, thank you very much.